Good morning, ah, bale Sunday ngayon, ah, may time tayo para mag-fishing kaya ating sulitin yung oras na ito kasi bihira tayo makapag-fishing, ngayon na lang ulit, no? Kasama ko si Buddy Prado kasi wala din siyang pasok ngayon. Fishing kami dito. Ang spot namin ngayon dito sa Tignuan, try muna namin sa sabangan ng Tignuan River, ano. Ah, so paano, ah, kita-kita tayo sa unang hagis, ano. Yan nga pala si Buddy Prado. Gahanap ng tuhugan, <laughs> ano? <laughs> Parang may tutuhugin agad kami. <laughs> Yan, ang setup natin yun pa rin. Si Bolsen, Sunset Light, U L, tsaka si KastKing Valiant Eagle. Siyempre gagamitin natin ah, five grams mino muna ito. Yung kulay parang dugo na may green, uh, transparent. Try natin kasi medyo malinaw-linaw yung banda doon, tapos dito sa tabi labo. Try natin, uh, ulit tayo rito. So ayan, nakakita-kita tayo sa unang hagis, ano. Yan, dito na tayo sa spot natin, sa hagisan natin, doon tayo galing. Ayun yung body ko, umahagis na si Buddy Prado. Ah, bale dito muna tayo hahagis. Ito kasi yung ilog, yung papasukan ng bangka na yun. May dalawa na ngang angler doon, no. Ah, subukan natin dito muna humagis, ano. Ah, sana ibigyan tayo ng dagat, ng biyayaan tayo ng isda ngayon na maganda. Para sulit yung ating bakasyon. Ano, na isang araw, yan, nakahagis tayo dito sa spot na to. Ah, dito kasi ako dati nakahuli ng mga bidbid tsaka mga bugaong na malalaki. Talakitok pala, nakahuli rin ako rito kasi sa rattler. Bukan natin ngayon sa lure. Ah, bidbid yung nasibad sa lure dito, malalaki. Ano, laki ng nahuli ko dito, tapos nalpasan pa ako ng sobrang laking laki talaga. Medyo may alon-alon dito. Medyo labo-labo lang ng konti. Ah, sumabit yung sa body ko, lalanguyin niya yun, oh. Lalanguyin na niya yung lure niya, sayang daw eh. Kasi ang hinayang, ah, ganun talaga, hindi pa nilalagot pag ano eh, pag tayo, lagot na lagot ko lagot tayo. Abante tayo ng konti dun ah. Uh, uy, strike. <laughs> Hindi, hindi naabot pa. Baka bidbid na yun. Kasi bigla hinaltak. Ganun na sibad ng bidbid dito, hinahaltak tapos sinusundan ulit niya pag nabitawan niya yung pain. Mga bidbid. Ganda rito sa alunan na to.
Mm, fish on. Fish on, fish on. Fish on. Dali ka. Ay, mga sirit ng rod. Legit talaga. Andito nga ang isda sa alunan. Anong isda yung kaya ito? Op, humihikit pa. Humihikit. Humihingi, humihingi. Op, op. Uy, sinabit na. Sinuot na. Yun, natanggal. Sinuot pa. Buti natanggal. Ano kaya isda to? Tingin ko buga arms to. Tingin ko lang ah. Ah, suspecha ko lang, suspecha. Kasi, ay, sinasabit. Sinusuot. Yun. Pag hindi, lapo. Lapo. Medyo malaki-laki. Ah, ay ano, talingan. Okay na to. Goods to goods. Goods na goods pa ganito. Goods na goods. Pwede, pwede. Goods na yung ganito. Wow, goods din ang alo naman. Goods din ang alon. one zero. Nadali tayo. Ah, uh, nadali na tayo ng, ayan o. Oh. Good size, good size. Good size yung huli natin. Oh. Pwede na, pwede. May pang ulam-ulam na naman. Ay, ang alon talaga. Sakripisyo lang talaga tayo. Doon sila, doon, doon banda. Yan. Baka may kasamahan pa ron. Lagi may kasamahan yan ganyan eh. Baka doon lang sila naglalaro. Wow! Basa ang reel. Talagang kailangan natin bumili ng pangkalag nito. Kasi mulat sa pool na mabili natin to, di pa natin to nakalag. Ah, hindi pa siya na ano, smooth na smooth pa rin. Hugasan lang natin ng fresh water. Yan, fresh water. Ooh, wow, nice ang alon. Wala nang sumibad na talingan. Uh, ano to? Ay, sumabit agad. Babaw pala doon. Naku. Naku po, makakasisidya yata rin tayo. Yan, yun pa rin yung pahay natin. Nakapagpalit na tayo ng leader line. Ito pa rin yung pahay natin, oh, yung replica nung kanina. Kapareha. Ah, galing sa Shopee. Yung sumabit natin, sumabit agad yung isa. Hahuli naman ng dalawang isda. Ah, dito tayo, try natin dito. Mag-adjust tayo ng konti kasi may malaki palang bato dun. Babaw ng pwesto ko eh. Malaki palang bato roon. Kaso madumi dito sa may ilog oh. Maraming dumi-dumi. Pero try natin, baka nandito ang bidbid. Try natin dito sa hanggang baywang.
May agos na yun. May malaking bato rin pala dun. Ayun, oh, may malaking bato. Subukan natin dito. Kainan agad tayo ng isang pain. Buti dalawa itong in-order natin na ganito. Transparent na pulang ganito. Kung hindi, wala tayong ganito. Di bale, may pero pa tayo rito ng isa. Di pa tayo talaga ng pesto. Ganun lang naman yun eh. Ganun lang ang pamimiwas. Kailangan matyaga kang lumipat. Kasi hindi mo pwedeng doon kahagis ng hagis sa walang isda. Oh, tulad niyan. Fish on. Oh, malakas. Malakas ito. Oh, tulad niyan. Fish on tayo. Oh, mukhang ano kaya isda ito? Maano eh, lumalaban eh, oh. Mukhang sinabit na yata. Abay, sinabit na nga. Sumabit na. Yun, lumabas. Ay, sinasabit. Yun. Ano kaya isda ito? Baka ganito na naman to, talingan. Pero lumalapit eh, oh. Oh. Lumalapit siya. Oh, laking alon. Palabasin muna natin. Anong isda kaya to? Hmm, parang malaki. Ano to? Ah, lapo. Lapo. Hmm. Nakalapo tayo. Thank you Lord talaga. Oh, laking alon. Woohoo. I-safe muna natin to. Isigurista muna natin. Isiguro muna natin na nakatali na siya ng maayos. Nakasafe na siya. I-safe muna natin. Ayan. Ayan. I-safe muna. Bago tayo magtanggal ng hook. Lapo, malapo pala dito. Ayos to. Dalawa na tayo. Lapo pala rito. Tama-tama yan. Mukhang tanggal naman to ah. Tali pa natin na isa. Yeah. Lapo. Ay mga ka-resback, huli natin. Resback natin sa pagkakasabit. Lapo na naman tayo. Ayan o, kalapo tayo. Wow. Ayan, napakasarap nito. Tuwan-tuwa na naman ito si Bunso. At may lapong huli. Sisig ang. Gusto tayo naman ng batang yun, laging inihaw. Kaya kailangan makadali tayo ito ng malaki-laki. Pang-ihaw.
Mm, fish on. Thank you, thank you. May kapalit nga agad na isda. Ganun lang. Give and take lang. Bigyan natin ng karagatan ng alay para tayo ay kahuli. Yan. Oh. Ah, ano kaya isda ito? Maliit lang to. Hindi naman kalakihan, pero goods na to. Ang sabaw-sabaw natin. Uy, lapo na naman! Lapo! Oh, tatanggal na mga karisbak. Ayan oh, tatanggal na. Malapo dito. Oh. Malapo pala dito sa pwesto na to. Lapu-lapu naman. Taon ng lapu-lapu yata ngayon natin ah. Ayan oh, tatlong lapu-lapu na. Bade! Meron na! Yan, nandyan sila eh, sa pwestong yun oh. Sana mainahin yung malaking malaki. Yung kaya ng nylon. Lapu-lapu. Paborito ang lure ko. Hmm, yari na naman. Yari, fish on na naman. Nandun lang sila sa pwestong yun. Sa tinatapatan ng lure na yun. Ano kaya isda to? Yari na naman. Sirit yung ating reel eh. Hop, ano to? Ah, wow. Woo! Pare! Tawag natin yung kasamahan natin kasi share natin yung, uy, bastos naman to. Inihian ako. Naihi pala tong isda. Naihi pala tong isda. Inihian ako. Uy, laking alon pa. Uy, matutumba pa tayo. Ah. Yan, sana tuloy-tuloy. Padali na tayo ng ano. Ilan na to? Apat na piraso, no? Oh. Pwede na to, pansabaw-sabaw. Sana tuloy-tuloy. Nandito lang pala sila. Lapu-lapu at saka yung ganitong talingan. Goods na to. Uy! Tinalon agad ng balo dun ah. May balo. Napataka ng pain. Buti hindi sinakmal. Baka malagot eh. Nakakatakot dito yung mga balo na hindi naman kalalaki yan. Baka buti kung mailaland natin. Eh ayos kung kukuha lang yung ating pain. Eh di nakapag-tax pa tayo. So yan, uh, namamatay yung camera natin pag maiinitan na. Ito na yung huli natin, oh, update. Dami na oh. Tala ano, puro lapu-lapu. Oh. Yan oh. Thank you Lord. Ah, puro lapu-lapu na yung huli natin.
Nakawala pa yung isa sa atin dito kanina. Hindi siguro para sa atin yan. Hindi lang tayo nahagis banda. Namamatay kasi yung ano, yung camera natin kasi sobrang init na ng ano, pag naaarawan, kusa siyang namamatay. Eh, ganda ng siba dito kanina. Tatlo sunod-sunod tayo lapu-lapu dito. Yung pang-apat ayun, nakawala nga. Sayang. Oh, uy, sumabit pala. Kala ko sibad na. <laughs> Sabit pala, babaw na kasi ano na. Ah, low tide na. Oh, may gipaw dun oh. Mga din yun. Mm. Oh, fish on. Fish on. Maliit lang to, mga karesbak. Ah, baka talingan na naman to. Ah, ay ano to. Talingan nga oh, liit. Naku, warak oh. Warak ang kanyang ito oh. Siyan. Hindi na natin to kunin, mabubuhay pa to. Kawawa naman. Yan, may kapalit yung malaki. Sige, magtawag ka ng malaki para sumibad sa akin yung pwedeng iulam. Ah, ikaw ay aming munang pakawalan. Wow, laki. Oo. Pag nakawala ka pa naman ay. Lapu-lapu na naman. Good size na ito. Kaya mga karisbak, oh, lapo na naman tayo. Mm, mm, ah, ito lang tabi oh. Oh.
<laughs> Ito lang sa tabi. Oh, lapo na naman. Oh. Andito lang pala sila mga karesbak sa tabi. So ayan, napauwi na tayo. Ito yung huli natin, oh. Oh. Puro lapo, oh. Ayan, oh. Puro lapu-lapu yan. Shout out. Dami, oh. Pang ulam na to. Body Prado, eh, no? Piling-pili, lalaki.
Hindi na din masama
Oh, may malalaki naman pala yan. Oh.
ulam.
Jumbo. Ay, ito yung may maliliit, oh. Sayang yung mga alpas sa akin malalaki.
Yung isa yung nakalpas mo ay humabol pa rin sa akin siguro bukas.
Oo. Ano, uwi na kami. Bade. Oh, yun pa rin ang huli natin. Nandito na lang yung ating vlog at kita-kita ulit tayo sa susunod nating fishing adventure. Ayan, ah, bye-bye. Salamat.